Hi, si Father Butch Bombase po ito. At ah, nandito po tayo sa U S T Legazpi sa Kumustahan. At ngayon may kukumustahin po tayong isang estudyante na ang ngalan ay si...
Hi, ako po si Micaela Bona, currently third year college taking B A Philosophy and under din po ako ng Student Assistantship Program.
Ano ba ang ibig sabihin ng Student Assistance Program na yan?
Um, kami po ay working, uh, working student po.
A working student.
Opo.
So, matagal ka na ba working student?
Since first year college po.
At first year. Ano ba ang naidulot naman ng ah, U S T Legazpi sa pagiging mong working student?
Um, S A P po uh, gives us opportunity na makapag-aral na nagbibigay po sa amin ng discount sa tuition.
Makapag-aral? Okay. Ano pa?
So, nagbibigay po siya ng opportunity sa mga student na financially challenged.
Ah, okay. So ngayon, ano ba ang sa'yo bilang ah, ikaw isang, isang estudyante, ano ba ang masasabi mo na balanse pag-aaral ka at nagtatrabaho ka? Ah, paano mo na nababalanse itong ah, nag-aaral ka? Ay, ilang oras ka nag-aaral?
Um, ang duty po namin is four hours a day and twenty hours per week po.
Ah, okay. Then pagkatapos magtatrabaho ka pa.
Opo.
So ano, paano nakatulong ito sa iyong nag-aaral ka at at the same time nagtatrabaho ka? Ano ba yung ano?
So aside po sa discount, ang S A P po is nagbibigay sa amin ng um, opportunity na matuto, na mag-handle ng iba't ibang responsibilities. Ah, since hindi lang po um, students yung nakaka-encounter namin, pati din po ah, staff and employees. So para na din po siyang training ground sa amin na since ang hinahandle po namin is different offices and deal with different people.
Wow, congratulations, Mikay. At ngayon, saan ka ba na-assign ngayon as of now? Uh, Or kasi twenty twenty-five twenty-six ang ah, bago. Pero as of now, saan ka ba assign ngayon na student assistance?
Nung first year po ako, yung first three semesters sa G S po ako and then now po sa O R A po.
Sa O R A. How do you find O R A?
Sa O R A po, since Office of Religious Affairs, talagang na, opo, opo.
Naging madasalin ka.
Naging religious po ako nung lumipat po ako ng office.
Yeah, thank you very much, Mikay, and congratulations and God bless, and I'll pray for you, ha?
Thank you po. Opo, thank you po.
Okay. Thank you po. Si Father Butch Bombase po ito sa Kumustahan.